Dito po sa Dobol o Budol, tatlong studio tiktropa magpapagalingan sa panghuhula ng presyo. Pero isa lang ang abante sa Dobol o Budol Jackpot Round!
Kaya naman tawagin na natin ang tatlong tiktropang magpapabudol ngayong araw na to. Ano pa inaantay nyo? Magingay!
<laughs> Baliktad.
Eto na! Eto na si ano? Sino to? Karuna Pilar!
Carolina Arata!
Carolina pala. Si Nomi Reyes!
Noemi Arata!
At syempre, hindi magpapahuli si Paulina Dibigarasha.
Divina Gracia, Paulina Arata!
Eto si Ate Pilar. Ate Pilar, taga saan ka? Ate, shoutout mo na yung ngayon na.
Ako si Pilar Carolino, taga Pangasinan, Bolinao.
Ayun, naintindihan mo? Taga dun siya. Eto naman si Ate Nomi.
Taga Marabag Bukidnon.
Ah, Bukidnon, shoutout sa inyo. Mag-iingat ho kayo ha. Eto naman si Ate Paulina.
Paulina de Villagracia from Antipolo City!
Ay, mga taga Antipolo, shoutout Kuya Kim. Ano na?
Maraming maraming salamat, Herlene. Players, kunin nyo na ang inyong presyo board. Diyan nyo isusulat ang inyong mga hulang presyo para sa araw na to.
At eto na ang ating special bullet find na kailangan niyong hulaan. In 3, 2, 1, i-check out na yan!
3, 2, 1, i-check out na yan! Ito ang ating Win sa Kusina package na naglalaman ng water dispenser, rice cooker, at electric kettle.
Wow, bongga yan, Kuya Kim. Grabe, apakagaganda.
Players, based on market price, sa tingin nyo, magkano ang pinagsama-samang presyo nitong water dispenser plus rice cooker at electric kettle? Reminder lang po, ang hinahanap po natin ay pinagsama-samang presyo.
Tama.
Para tulungan kayo sumagot, tanungin natin ang ating Budol, Budol Gang!
Bulgong.
Ako na mauna. Para sa akin yan ay nasa 6,800 pounds.
Pounds pa naman naman naman.
Oh, pounds.
Pounds, oo.
Kasi yung tatlong yan nag-uusap-usap kung sino ang kukulo, kung sino magsasaing, at kung sino ang lalabasan ng tubig.
Yung kay Mamang 6,000?
Okay.
900 pounds.
Ako, 6,900 kilograms.
Sige.
Charot lang, hindi.
Ano to?
Ang bigat nun.
Feeling ko mga 5,800 pesos. So, very timely ito kasi yung water dispenser tsaka rice cooker. Dahil malamig ngayon, kailangan ng pampainit, di ba? Tapos ito namang water dispenser, ang kagandahan dyan, hindi lang siya naglalabas ng tubig, humihigop din siya ng tubig, mamang.
Ay, pampait.
Oy, matindi yan.
Oo, kasi nga syempre tag-ulan ngayon, kailangan natin sa mga baha-bahayan.
Totoo yan.
Oo.
Pantanggal ng baha.
Oo.
Yes!
Ang alin pa, alin yun
Ay, maganda yan. Okay.
Tama.
pantanggal na?
Water dispenser.
Ah, okay. Sige, sige.
Ah, so water dispenser. Ako naman tingin ko dyan, eh, medyo ano to eh, medyo high-tech.
Mm.
Oo.
Ayan, mga 15,000. Pagkasambahay mo, mga kasama sa bahay, ang gumagamit ng tubig, nagbibigay siya ng tubig. Pero kung yung magnanakaw man, nandudura siya. Kaya mag-iingat ka.
Ay, ganon. Ay, ibang klase.
High-tech yan.
Oo, oo.
Ah, yes.
Namimili, ano?
Oo,
Katrina.
Oh, si Katrina, oo.
Si Katrina.
15,000.
Ah,
12. Mga
12,000?
Bakit 12,000, Katrina?
12,000. Bakit? Bakit?
Bakit 12?
Ah, binabaan ko lang sa presyo niya.
Oo.
Ang lalim nun! Ang
Wala maraming sinasabi.
Kasi masyadong mataas yung sa'yo,
lalim nun!
Binawasan ng 3,000.
parang imposible naman.
Ah, okay.
Mga 12 lang.
Sige.
At saka huwag kayo nangingialam.
Ikaw.
Oo.
Luis?
Ako, ano eh, tingin ko ano yan, mga nasa 17,000 stones.
Stones?
Stone.
Stones.
Stones.
Wow.
Ay, grabe.
Ba?
Ay, yung, ano, yung water dispenser, parang yan yung nagpapalit ng tubig into wine eh.
British, British. Oh. Ayo.
Wow! Okay, medyo high-tech din.
Ah, kaya.
Okay, maraming maraming salamat, guys. Players, tandaan kung sino ang pinakamalapit o eksaktong hula, siya ang mag-uuwi ng ating Budol Find of the Day.
Tama.
At pasok na agad sa jackpot round. Ingat lang dahil hindi kayo dapat lumagpas doon sa presyo. Kahit malapit po ang inyong mga presyo, pagka ito po'y lampas, talo na kayo. Hintayin ang aming signal bago kayo magsulat at once natapos na kayo, itaas ang kamay, ibig sabihin final answer na.
Kaya naman players, you have 10 seconds para manghula. Get ready, Tiktoclock. Budol time na!
Budol time na! Let's go!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Eto na, si ate.
Okay, time's up.
Minurahan lang tayo, 680 pesos.
680. Ang mura.
Eto naman si ate. Meron siya ibinigay na 4,900 pesos.
4,900.
At si ate, hindi ko alam, ano yan, 12,000 sarado.
12,000 sarado.
Kuya Kim, ano na?
Eto na, magugulat kayo kung sino po ang panalo rito. Magugulat kayo. Sino kaya ang mag-uuwi ng special Budol Find at maglalaro sa jackpot round? Ang tamang sagot ay 4.
Presyo!
Reveal! Ang tamang presyo ay 4,668!
4,668 pesos!
Ang panalo po ay si Pilar! Kahit na 680 ka lang, ikaw lang ang hindi lampas!
Let's go!
Oh, 680 panalo, no?
Galing!
Imagine mo na,
<laughs> Aray.
Kabadong-kabado si Ate Pilar kanina
sinabi niya
Oh, sabi niya.
eh.
pa sa akin kanina, hindi 6,000 yan, hindi, okay na yan,
Hindi.
Buti hindi mo pinalitan.
680 pesos.
Buti na lang.
Kaya nga, ang galing.
Oh, Pilar. Sa jackpot round, meron tayong dalawang klase ng money na nandito sa ating Budol booth. Meron tayong double money at budol money.
Tama.
Para madoble ang iyong premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money, okay?
Tama.
Kapag nagawa mo yan, mauuwi mo rin ang cash equivalent ng ating special Budol Find na nagkakahalaga ng 4,668 pesos!
4,668 pesos! Mag-iingat ka lang ha, dahil kapag mas maraming budol money na makukuha mo, wala kang pera. Pero kapag mas maraming double, edi jackpot ka. Pasok mo yung kamay mo. Ipasok mo na, haluin mo na, tapos mag-ready ka na kasi 5 seconds lang yan. Okay.
You have 5 seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na! 5, 4,
4, 3, 2, 1. Up.
ayan.
Okay.
Alright.
Okay, halika, halika. Halika, halika. Dito ka, dito ka.
Ayan, doon na. Ibigay mo na kay Kuya Kim yan.
Dapat mas marami po ang double money kaysa sa budol money. Silipin natin.
Tinitigan niya pa ako habang humahalo kayo.
Okay, ang pinakauna po ay double money.
Double money.
Double money, dalawa na.
Double money.
Budol money, isa.
Oo.
Double money!
Yan!
Panalo ka!
Yes!
Double! Ang ibig sabihin, madodoble ang iyong premyo. Congratulations! May special budol find ka na. May cash prize ka pa!
Ano masasabi mo?
Maraming salamat sa Tiktoclock!